Ito ang malupit na atras, oh. Masikip yan. Ayan unit ni Sarbida, guys, oh. Oh. Ito talaga malupit na atras. Oo. Oh. Dito sa Road 10, guys, oh. Dapat naintindihin nila to, oh. Kailangan magaling ka magsinyas niyan. Kung hindi ka magaling niyan, ako, bade, hindi ka pwede magsinyas dyan, bade. Kung ano ka, hindi ka marunong. Si City na yan dyan. Road 10 to. Daming truck sa likod, oh. Ayan, oh. City. 00 yan dyan. Ayan natin to. Oh. Ay, tatama sa ano? Bubong. Tatama sa poste. Eh, ganun niya dito yan, oh. Abante niya doon, tabay CB City. Ah, to. Kailangan sa mga gusto matutong mag-drive, kailangan alamin mo yung ganito. Kasi nakaka-traffic kapag ano. Oh. Kailangan magaling ka magsinyas nito eh. Ayan. Ah, sikip niya, no? Eh, unit ni Sarbida, oh. Sarbida, shout out! Pinabante ba doon? Oh. Malupit talaga mag-atras nito. CBQ 76. Baka matama yung unit ni Sarbida dyan. Ha, mainis yan sa likod ko. Ako, hindi ako nainis kasi nako. Nagbablog kasi ako eh. Kaya hindi ako nainis. Oh, panoorin nyo lang guys. Kakuha kayo ng diskarte nito, lalo na yung mga baguhan. Yung lobo dapat lobo. Yan, lobo niya, lobo. Kaya ito po yung ano na to, auto na to. Ayan, dami. Dapat dalawa <laughs> magsinyas nito eh. Sige. Yan. Kailangan magaling magsinyas dito. Oh.
Bubusinahan ka talaga niyan. Oh. Kailangan magaling magsinyas, saka magaling na driver. Tama na. <laughs> Pag-uwi na kami. Hindi kaya, buddy. Go na lang kami, buddy. Yan. Tawid na ulit. Hirap yun, ah. Saludo ako sa mga driver ng ganun. Bakit? Talagang ano mo eh. Anuhin mo yung mga busina, anuhin mo yung mga sigawan ng ano, ganun, wala. Tiyaga lang talaga. Okay. Alright guys, hanggang dito na lang guys. Patawid na tayo sa ano, Moriones Street, Manila City.